Dito sa ilalim ng gabi ko, magtatanim ako ng talbos. Dahil ang talbos ko sa loob, doon sa may ano ko, naubos, gawa ng kinakain ni na Prince. So, magtatanim ako dito sa labas muna. Hanggat hindi ko napapaayos yung kulungan. Ah! Okay! Wait lang, tatanim lang ako. 5 minutes! Pamangkin ko. Lalabas kasi kami. Mag-grocery. So, yan. Tanim natin. Ang talbos kasi kahit saan lang naman eh. Yan. So, yan. Mga bakanteng lupa lang ito dito.